Kung tatanawin ang pupuntahan, parang malayo ka pa. Kung lilingunin ang pinanggalingan, malayo ka na. Kung titingin sa hakbang ng iba, parang naiiwan ka. Pero kung sarili ang bibigyang pansin, aba, umuusad ka. Maaaring pagtagpuin tayo sa ilang bahagi ng paglalakbay, pero ang totoo, kahit kailan, hindi naman talaga tayo magsasabay-sabay. Magkaiba ang panahon, magkaiba ang daan, magkaiba ang oras, magkaiba ang bilis. Minsan, nakadepende kung saan nakabaling ang paningin. Pero isa lang ang sigurado, kahit mabagal, kahit pahinto-hinto, kahit nakakapagod, kahit nakakahapo, sa huli, makakarating. Huwag na huwag susuko.